What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Huy! Grabe naman mga pusa ngayon! Hindi maawat. Pasaway ka muning!
I'm okay, I'm fine. Kinchana, kinchana, ting ning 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 ning.
Sarap! Nakakagutom. Hayop! Kiss-kiss pa kita tapos kung ano-ano pala hinuhuli mo. Nako po. Minsan dinidilaan pa nila mga itlog nila tapos sinahalik-halikan mo pa. Diba? Cute naman kasi.
Balik.
Mama, wag mo ako pala ha.
Ano?
Wag mo ako palo ha.
Sino nagsabi sa'yo lumubog-lubog ka dyan sa putik?
Aling Vicky, yung anak mo.
Mama, palo ha.
Ano?
Wag mo ako palo ha.
Trip na trip niya siguro sa kanal eh, no? Point of view, making mano to random strangers. Ang bait mo naman, iho, sabi ni Lola. Pagpalain ka. Tapos biglaan sinampal ni nanay, ano, ni Lola. <laughs> Magawa nga minsan yan. Boset, nahulog video. Ha? Boset talaga. Inaabangan ko talaga yung collab nyo ni Sam Angela eh. Kailan ba yan? Yung sobrang init na sa biyahe, kaya pati electric fan dinala mo na.
Okay, I'm fine. Kinchana, kinchana, ting ning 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 ning. Ku menahan rasa sakit, rasa sakit.
Ay nako, grabe. Kaya ingat-ingat ha. Laging uminom ng malamig na tubig.
Angin tuh.
Sobrang init ng panahon ngayon, uso ang stroke.
Anjing.
Mahirap na.
Gue sampai nangis guys.
Ang hirap naman sumabay sa trend na to kapag ganito kabardag sa mga tropa mo. Ah, kabargas. Ano yun, isda? Parang luto na yun. <laughs> Ba't yung pa pinapalangoy? <laughs> Ay, matindi. Sabayan mo sa kanin yan. Yung nilagay mo sa freezer yung isang bulto ng index card para malabanan yung heat index. Panalo si kuya sa patabaan ng utak.
Hindi po ako magpo-promote. Magdi-deliver lang po. Ito po yung order nyo.
At least nalamigan ka kuya sa init ng panahon, no?
Babs,
Ah,
pag nagkaanak tayo, pag lalaki, anong gusto mong pangalan?
ano? Kobe.
Kobe.
Kobe. Oh.
Eh, pag babae yung magiging anak natin, anong gusto mong pangalan?
Ano?
They say that you can actually feel the spider on your face.
Nako.
God, that is so creepy.
Parang totoo, no?
괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아.
Nako, baka i-break ka ni ate, ha?
괜찮아.
<laughs> Sige, prank pa. Kiss na, kiss na, huwag na mahiya. Gagraduate na eh. Ay! Sana all!
Uy, uy, sana all!
<laughs> Mapapasana all ka na lang talaga. <laughs> Nako.
Ang kulit nyo talaga, no?
Grabe naman kayo kay kuya. Nako, magbiro na kayo sa lasing, wag lang sa bagong gising. Ganda naman ni ate. Sige na nga, sasabihin na. Wow! Hindi ako ready doon, ha? Before swimming. Ay, may energy pa sila, oh. Siyempre, di pa nakakaligo, eh. Ito na, after swimming. <laughs> Bagsak na ba ang lahat? Ganyan na ganyan yon nung nag-Real Quezon kami. Nako, wag lang bumigay yan. Nako, laglag kayo dyan. <laughs> Sarap naman dyan. Sarap magpalamig ngayon. Hindi, close kasi sila ng tendero or ng tendera, kaya ganyan siya bumili. Point of view, magkasama kayo ng tropa mo sa roleplay.
Talo! Putang gaya. Ano to, palamig?
Mukhang nagmamadali yung tanggero ah.
Alam niyo ba anong pangalan nito?
Ano ba kasi yan?
Hindi ko rin alam.
Ako din, hindi ko alam. Oh! <laughs> Amazing talaga, kuya.
Amazing, di ba?
Malupit ka. Oh, hi! Sana all.
Uy, uy, sana all.
Hayop! Tumakbo ka sa student government.
Wow. Ako si Natasha Imbal, tumatakbo bilang inyong susunod na CBA Student Council Second Year Representative.
Usong-uso to ngayon, no? Sigurado, may nanalo na. Malupit yung pakulo mo eh.
Ang lahat tatangi para sa CBA.
Point of view, pumunta kayo sa handaan. Pumunta sa handaan tapos nagdala na rin ng pangbalot. Di ba? Mindset ba? Mindset! Dapat may pan-take out din. Go Diwata. Oh, sa'yo na mga kabekleen. Ordinary yata yung eroplano. Ano ba yan? Bakit kayo nagpapaypay? <laughs> Sira po ba yung AC? Kawawa naman mga pasahero. Piso fare po ba yan? Literal na piso. <laughs> Ba't iba? Di ba dapat condense?
Sabaw.
Ano ba yon? Nako ate. Anong ginagawa mo? Oh, nabuhol niya yon. Malupit. Kakain din daw ng mangga yung ahas. Nako, grabe paglalawayan ate ah. May ahas kaya malalaglag. Ay, wala pala. Nandito yung ahas. <laughs> Si Rod Tank to, di ba? Kasweet naman.
Uy, uy, sana all.
Tapos nilingkis kayong dalawa. <laughs>
Talo!
Ayos lang, at least may jowa siya, no?
Fernando, nasa MOA.
Yo, what up? Yo, it's your boy Fernando Gang, ang pinamanga sa mga units. Ganun, mga automatic.
Ooh, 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 ooh.
Look at my fucking hair, bro. Look at my
Hey, hey, look at the drip.
Hirap pag online, di maluto.
drip, bro. Look at that drip, pancit canton.
Pancit Canton, walang brick.
Your type shit.
Hey, hey.
Natawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang i-subscribe ang aking channel para lagi ka updated sa mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV. Out.